Hello po sa ating lahat. Magandang buhay. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo yung mga pinamili ng aking amo. Ayan. Ito po, gawin ko daw salad. Di ko alam kung anong pangalan nito, pero masarap to para sa salad. Tsaka ito, mushroom. Ayan. Tsaka, anong pangalan nito? Mushroom, ano to? Di ko alam, basta mushroom. Tsaka, ito, mushroom din. Ayan. Oyster, ano tawag nila? Basta sabi niya, oyster mushroom daw. Oyster mushroom daw. Tsaka instant Japanese ramen noodles. Yan po. Kasi yung amo ko, mahilig po siya sa mga Asian food. Ayan. Tapos meron ding, ayan, dahon ng sibuyas. Hindi po yan mawawala sa aking amo. Ayan. Tapos ito, bok choy. Ang lalaki, mga kaibigan. Masarap to para sa soup din gawin. At saka yung, ano, papakita ko sa inyo kung paano ko lutuin ito. At saka ito, ayan. Baby corn. Tsaka, meron ding mais. Lalaga ko ito mamayang gabi. At saka ito, Chinese cabbage. Ayan po. Tsaka ito, ang pangalan nito, basta lukban sa, ano, lukban sa Ilocano, lukban. Ania ti Tagalog na atoy. Ayan. Narigat ti Tagalog, ang taga-Tagalog ngamin no madi tay ammo ag-Tagalog. Ayan, tapos mangga. Ayan. Ang lalaki ng mangga dito, mga kaibigan. Yan, laki. Tatlo, tatlo to. Ayan. Tatlong manggang malalaki. Ayan. Tapos, meron din grapes. Para to sa aking alaga. Tapos, baby cucumber. Ayan po. At saka, avocado. At saka, ayan, pears. Ayan, mga binili ng aking amo. Tsaka ito, pomegranate. Ayan po. Tapos, bumili din siya ng ito, kamote. Ayan. Dalawa lang kasi sabi niya, try lang daw kung anong lasa nito. Ayan. Pero sa akin kasi, alam ko na yung, syempre, laki tayo sa probinsya, alam natin yung lasa ng kamote. Pero alam mo ang mga kamote dito sa ibang bansa, hindi talaga masarap kasi lusak pag na, ano, nilaga na. Ayan.
Tapos, ano itong mga nandito sa plastic? Ay, maliliit na apple. Ayan, magiging masaya yung aking alaga pag nakita niya yan. Kasi sasabihin niya, baby apple. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong fruits na to, prutas na to. Dalawa lang. Ayan. Ayan po. At saka marami pa dito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, coconut milk. Ayan. Bali, apat yan. Tsaka yan. Nylon wrap. Tsaka, yan, dalawang tray na itlog. Tsaka, broccoli. Ayan. Broccoli, tsaka ito. Ito. Eggplant. Tatlo. Ayan. Tapos, ayan. Kitchen towel, at saka toilet paper. Tsaka fine. Ano pa itong mga to? Marami pa. May avocado ulit dyan. Ayan, may luya. Ayan po. Ayan po ang mga pinamili ng aking amo for today. Ayan. Ayan, lalagay ko na po to sa ref lahat. Ayan, para matapos ko na po yung aking ginagawa. I-end ko na po yung aking video. Yan lang po ang aking vlog for today. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang support. Maraming salamat sa lahat ng viewers. Thank you so much and God bless us all. Bye for now.